Good morning mga kapatid. So meron tayo ditong Barako two. Ang issue nito, hard starting. Kapag hard starting ang inyong mga motor na Barako two, ito ang mga possible kapatid na dapat nyong gawin at mga possible na dapat nyong i-check. Unang-una, ang i-check ninyo ay carburetor kasi ang issue dito, hard starting sa umaga. Ang hirap niyang paandarin. Check nyo yung inyong carburetor, maaring lean mixture, check nyo yung inyong air cleaner, check nyo yung gap ng spark plug, and then yung gap ng inyong mga bulb, yung mga tappet bulb, yung adjust ng clearance ng bulb nyo. Okay, para mas malinaw kapatid kung bakit air cleaner, carburetor, spark plug, and bulb adjust yung gagawin natin dito, eh ganito lang yan yung explanation ko dyan. Maaring may problema na yung ating air cleaner kapag barado na. So kapag sobrang dumi na, marami ng langis, hindi na kapatid maganda yung pasok ng hangin papunta sa ating carburetor para mag-conduct o mag-create ng air and fuel mixture. So wala na siya, no? Hindi na maganda. So kung bakit naman carburetor, eh maaring barado na yung kanyang slow jet, no? Barado yung slow jet or madumi na yung air screw or gas screw natin, no, sa mga um, ibang motor. So pare-parehas lang naman halos kapatid yung ginagawa kapag hard starting ang isang motor, kahit ano pa pong brand yan. So sunod natin i-check yung ating spark plug. Kaya natin chine-check kapatid yung ating spark plug eh dahil sa katagalan ng gamit nito, no, nagkakaroon po yan ng carbon deposit. Kapag nagkar- nagkaroon ng carbon deposit yan sa ating mga center electrode at grounding electrode, eh nag-short circuit na po yan. Pwede rin naman kapatid sa sobrang lakas ng kuryente, eh natutunaw po yung center electrode. So kapag nabawasan kasi yun kapatid, lalaki na yung clearance ng ating spark plug. So pwedeng mag-cause ng hard starting. So yun na yung pangatlo. So yung pang-apat natin kapatid eh yung valve clearance. Magkaroon lang dito ng isang tukod, ng isang unproper clearance na valve, eh pwede na pong mag-cause ng singaw o magkaroon na ng hard starting. Kaya tune up natin ito. Yung valve natin, linis ng spark plug, then carburetor, at saka yung kanyang air cleaner. Okay, simulan natin sa air cleaner, then sunod natin yung isa pang madali, spark plug. Okay, so check natin. O, ayan, medyo malangis. O. So isa rin yan kapatid, no? Pero hindi naman malaking epekto yan. Check natin yung kanyang air cleaner element.
So ang nakikita natin dito kapatid ay malinis pa naman. Kaya lang sobrang dami ng oil. Ayan o. So kahit na malinis ito, kung maraming oil, hindi rin makakahinga ng maganda yung ating carburetor. Ayan o. Sobrang dami ng oil. So lilinisin lang natin ito. So ito, isang dahilan na to, yung maraming oil. Okay, kagaya ng sinabi ko kapatid na kapag ka sobra na yung tagal ng gamit na hindi nalilinis, nagkakaroon na ng carbon deposit. Ayan o. So yung makikita nyo na ito sa taas, yan yung grounding electrode. Yung makikita nyo naman sa loob na parang pin, yan yung center electrode. Kapag sobrang lakas ng kuryente, nababawasan yung center electrode. So lumalaki yung gap, no? So ang ma-advise ko lang sa inyo kapatid, pwede nyo itong gamitan ng feeler gauge kapag uh, mag-a-adjust kayo nito ng clearance zero point ten millimeters. Kung wala naman kayong feeler gauge kapatid, dahil bahay-bahay lang, pwede nyo gamitan ito ng blade ng lagari, no, na pambakal. Ayan. Okay? So linisin na lang natin ito, pati air cleaner. Okay, tanggalan natin yung air cleaner, tanggalan natin yung spark plug, tanggalin naman natin kapatid yung carburetor. Dahil lilinisan natin to, check natin yung slow jet kung barado na. So tara, i-check natin. Okay, may isang possibility rin kasi kapatid na kaya masyado siyang hard starting lalo na sa umaga kapag ka ang adjust natin ng ating hangin o ang gas natin ay masyadong matipid. Kapag matipid yan, hindi ka agad-agad makapasok yung gasolina sa chamber natin, kaya hard starting. So kailangan niya pang mag-build up ng maraming gas bago siya makapag-burn at bago magkaroon ng cycle yung ating piston. Kaya kailangan medyo marami kaagad yung gas. Hindi naman sobrang takaw, pero at least dapat medyo may gas na kaagad siya. Okay? So linisan din natin ito. Okay. Natanggal na natin kapatid yung carburetor, air cleaner, then spark plug. So baklasin naman natin yung kung paano tayo mag-adjust ng valve, kung paano tayo mag-tune up. Okay kapatid, so binaklas na natin yung ating air cleaner, carburetor, spark plug, then yung cover kung paano tayo mag-tune up. So i-tune up ko muna ito para makubiran ko muna kaagad dahil baka pasukin ng dumi bago natin huhugasan yung carburetor, uh, air cleaner, and then yung spark plug.
Okay, sa mga hindi pala marunong mag-tune up nito kapatid, no, mag-timing. So yung nakikita nyo na ito, yung dalawang guhit na yan, itatapat nyo lang yan kapatid dito sa taas. So meron din yang tuldok dito. Ayan o, yung tuldok na yan. At nakatutok lang yan sa isa't isa. Okay? So ito, napansin ko rito, sobrang dikit ng clearance, no? Parang tukod na, almost tukod na. Ito kasing barako kapatid, kapag uh, ito ay tukod ang valve, asahan mo, palyado, walang ideal, minsan um, hard starting, no? So ito tingin ko nakita na natin yung problema, no? Doon kasi sa carburetor, spark plug at saka air cleaner, mga pwedeng possible na minor issue lang yon. Issue niya rin yan na hindi umaandar pero minor lang siya. So ito talaga ang karamihan at saka yun, kumbarado yung slow jet nung carburetor natin. Pero ito na napansin ko rito, ito na yung pinaka main reason kung bakit hard starting, kasi halos wala nang clearance. Ayan o, hindi mo na makitaan ng clearance. Okay, so adjustin lang natin yan. O, ayan, medyo may clearance na konti. So ganyan ako mag-adjust niyan kapatid. Tapos ang ginagamit kong oil dito ay twenty W forty. Kapag medyo lumaluma na, twenty W fifty.
Okay, sa mga magtatanong naman pala kapatid kung ano yung clearance na maganda sa valve ng Barako, eh wala naman po talagang the best na valve clearance, no? Depende po yan kapatid sa condition ng motor at sa paniniwala ng customer at ng mekaniko. So pero kapatid, kung ako tatanungin nyo, ang ginagamit ko po rito ay zero point zero eight sa intake at zero point zero one, no, ten, zero point ten sa exhaust. Okay, ganun lang po yun. Kahit nga ho, imano-mano nyo lang yan or feeling gauge lang, okay lang naman yan. Basta't kabisado mo na kapatid yung galawan ng mga valve. Okay?
Okay, so na-tune up na natin kapatid. Okay na yung kanyang valve clearance, natakloban na natin. Then lagyan natin ng konting gasket maker, no? Gasket oil yung kanyang mga tappet cap. So, okay na rin yung ating carburetor, nilinis natin at ikinabit na natin sa adjust ng kanyang air and fuel mixture. Bali, one and a half turns lang yung ginawa ko, no, dito sa ilalim. So okay na rin yung kanyang air cleaner. Then ikakabit na lang natin kapatid yung kanyang spark plug. At kung nakaabot ka rito kapatid, eh, Ito idadagdag ko sa iyo bilang isang tips na kung bakit hard starting yung Barako. Minsan kapatid, check nyo yung kanyang manifold or carb adapter, no? Nagkakaroon po kasi ito ng crack, lumulutong. Minsan itong hose na ito, yan, nabubutas, lumulutong din yan. O yan. Tapos minsan kapatid, itong negative medyo napuputol yan ano, sa dugtungan niya or lumuluag yung kanyang sakit. So yan po yung isa pa sa mga possible na nag-hard starting yung ating motor, especially Barako two. Yan ang problema. So sa mga T M X ganun din, ano, kasama rin ito. Yan, tsaka ito. Okay. So lagyan natin ng tangke, paandarin natin. Then may papakita ko sa inyo yung tricks para hindi kayo mahirapan magpaandar. Okay, so naikabit na natin kapatid lahat, tangke, upuan. Then may diskarte kasi ako dito kapag nagpapaandar ako ng mga bagong linis ng at na carburetor. Kagaya niya, bagong linis carburetor, spark plug, bagong tune-up, cleaner. So ibig sabihin kapatid, ubos yung laman na air and fuel mixture dito sa ating ulo ng piston sa chamber. So ang ginagawa ko dyan para ma-build up kaagad yung air and fuel mixture niyan, ginagawa ko, naka-off yung susian, ha, ino-off natin susian, tapos i-choke. Eh pag-choke, tatadyakan ng at least mga limang tadyak. Yan.
One, two, three, four, five.
Yan. Tapos, bababa mo ulit yung choke. Of course kapatid, dapat naka on nakaagad yung gasoline mo. Then, saka natin isususi. Yan. Bakit walang neutral light? Ah, wala siguro itong baterya. Then, tatadyakan ng malakas. Okay. Taas yung idle. So, tumaas na yung kanyang idle kasi nga kanina ay tukod siya. Tukod kanina yung valve. Kaya um, tinataasan nila yung idle kasi kapag tukod, walang idle na maganda yan. Ngayon, tukod siya dati, tinaasan yung idle. So, hinabol sa idle. Ngayon naman, nung nilagyan natin ng clearance, buman-, gumanda na yung compression, tumaas na yung idle. So, bababaan naman natin ngayon. Okay, saan ba screw? Hindi kaya ito na screw, pliers to. Ayan. Okay. So, hindi na siya hard starting, no? Okay.
Hanggang dito na lang mga kapatid. Akong anak ni Kuya Lan, paalam.
Hindi nakasusi.
Ha?
Hindi nakasusi. Biluhan mo. Ayan. Okay. Okay.